Ah, una-una, again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi hindi matalino. Matalino po. Ah,
Mister President, kung maglalabas po kayo ng baho, Mister President, dapat naman siguro maligo ka muna.
Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan po natin ang misinformation na pinakalat ng tagapagsalita ng P N P tungkol sa pagsuko ni Pastor Quiboloy. Grabing sinungaling nila, no? Si Bangag, iba ang kwento. Si Abalos, iba rin ang kwento. Si General Diwata Overlord, hindi alam ang ikikwento. Ang kulit eh, no? Intindihin na lang daw po natin mga idol kasi di pa daw nai-establish ang group chat nila. Kaya di pa consistent ang mga stories nila ng mga oras na yun. So ano nga ang kwento ni Bangag? Tara guys, panoorin natin.
Hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabol ng husto. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. Desidido ang ating mga pulis at ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na ninyo siya. And that's exactly what they did.
O di ba iba ang kwento niya sa totoong nangyari? Siyempre guys, yung mga kwentong ganyan is para hindi na mapahiya yung pulis niya. Siyempre ayaw niya pong mapahiya kung gaano kapalpak ang kanilang intel at operasyon. Siyempre gagawin po nila ang lahat para lang hindi mayurakan ang pride ng administrasyon. Eh ang problema, may social media na. Alam na ng marami natin mga kababayan ang totoong kwento. Kaya hindi nyo na kami maloloko. At may sinasabi rin si Abalos, di ba? Ano nga sabi niya?
For me, it makes no difference kung sumuko ka man, no? Kasi yun na yun eh. Uh, practically, napaligiran ka na eh. <laughs> Alam niyo kung bakit? Eh, nasa labas ka lang, tumakas ka na.
O, di ba? Siyempre, credit-credit grabbing lang yan mga idol. Kahit wala naman silang kinalaman sa pagsuko ni Pastor Quiboloy. Kaya nga guys, ngayon lang ako nakakita ng isang sekretary na sobra, sobra kung mag-credit grab na mga accomplishments na wala naman siyang kinalaman. Di ba ang cute? So ngayon naman guys, merong pinasabog na revelasyon si V P Sara. Hmm.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Sa Department of Education, noong taong twenty twenty-three, merong five billion na inapprove para sa classroom construction. Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi. Hinihingi nila yung five billion, parte ng five billion na budget. Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, five billion yon. Mm. Pero nung lumabas yung G A A o yung budget approved noong twenty twenty-three, naging fifteen billion siya. Dinagdagan nila ng ten billion Yung classroom construction ng Department of Education. Yung ten billion na yon, hindi kontrolado ng Department of Education. Controlled yon ni Congressman Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez. Hindi ko na kailangan ng corroborative witness dito dahil makikita niyo yon sa papel. Makikita ng taong bayan yon sa papel. N E P, five billion. Lumabas ang budget approved, fifteen billion.
O di ba? Grabe. Nagulat kami sa revelasyon pero di na po nakakagulat kung gaano kakorap ang Bangag administration. Kaya pala nagsisidabaan ng mga buwaya, no? Nagiging na silang buwaboy. So guys, ito naman po ang rason kung bakit pala umalis si V P Sara sa gabinete ng Bangag administration.
Kaya nga kung makikita ninyo sa interpellation ng isang senador doon sa budget hearing sa Senate, tinanong niya diretso, galing ba sa DepEd ang listahan ng seventeen billion? Galing ba sa DepEd ang listahan na inattach doon sa House version? Sinabi namin hindi. Hindi galing sa amin yan. On record yon. Makikita niyo sa mga videos, balikan niyo yung mga videos. Makikita niyo. Tapos dumating ang BICAM, walang nangyari dahil ang nasusunod doon ay si Congressman Zaldy Co at si Congressman Martin Romualdez. Kaya nandun pa rin naka-attach yung seventeen billion na ginawang listahan ni Co at ni Romualdez. Kahit yung mga congressman, nakikita nila yung problema ng ginawa nila na pag-attach ng uh, listahan sa budget. Kasi doon sa basic education hearing noong May twenty twenty-four ng House of Representatives, merong isang congressman nagreklamo, bakit ang tagal ng ano, classroom construction? Bakit ang tagal? Eh sabi ng U S E C ng DepEd, kasi may pabago-bago sa listahan ng D P W H dahil hindi kami ang gumawa ng listahan. So dagdag ko lang yan uh, doon sa confirmation na kinuha nila yung budget ng DepEd at isa yan sa mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila.
Ah, kaya naman pala eh. Di na po nasikmura ni V P Sara ang korupsyon ng gobyernong ito. Pero syempre, may rebuttal dyan yung kasabwat ni Tambaloslos na si Congressman Zaldy Co. Ano nga sabi niya?
Ah, una-una, again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi hindi matalino. Matalino po. Ah,
Wow, pambubudol daw. Ikaw ba kong eh, tinitira mo ba ang amo mong budol-budol man? Kasi po siya ang original na nambudol sa taong bayan. Pambubudol daw ang po siya. Eh kayo nga ang original na nambudol sa mga Pilipino. Tingnan nyo ang ginagawa nyo sa budget. Di ba kinokontrol nyo on your own benefits? Ano yan? Life insurance nyo mga boss? Or political career insurance? Para pag tumakbo kayo may pambayad kayo sa Smartmatic at sa mga bobotante sa ating bayan?
Alam mo boss, di mo na kami maloloko eh. Nang dahil sa pambubudol ni Bangag sa mga tao, tingin nyo, mapapaniwala nyo pa ang mga kababayan ko? <laughs> Dahil ikaw din pala mismo, masangsang ka pa sa nabubulok na daga. At mas may credibility pa ang bulok na daga na yon kesa sa'yo. Kasi ang totoo pala, ang dami mo palang kaso kong. Buti kong may mukha ka pang naharap sa mga tao, no? Sa bagay, practice-practice lang sa kakapalan ng mukha yan, no? So gusto nyo malaman ng katotohanan? Watch this.
Ito pong kumpanya niyang SunWest Corporation. True or false? Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa? Sagot, true. True or false? Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Pharmally case dito na inimbestigahan sa Senado, na pinapa, uh, kasuhan ng Senado? The answer is true. Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd laptop scam? Ang sagot po, true. Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito. Oh Napakadami pong B I R cases. Madali po maghanap, Mister President. Madali po kuhanin ang panig ng mga taga-B I R kung ilang kaso meron ang kanyang mga korporasyon. Bukod po dito, yung reklamo po sa Ombudsman ng Anti-Corruption Group na ang pangalan Task Force Kasanag International, eh meron din pong fifty billion na kaso na kinakaharap ang taong ito. Mister President, kung maglalabas po kayo ng baho, Mister President, dapat naman siguro maligo ka muna.
Ay putragi, Senator Joe, ang bangis mo. Sabog na sabog si Boy Dungis dito. Ang bagsik ng statement laban kay Kong maligo ka daw muna. Putris na yan. Yung nagbabanal-banalan na si Kong Zaldy Co, ang dami mo palang tinatagong baho, boss. Tapos ang galing mong magmalinis, Diyos ko Lord naman. Ligo-ligo daw muna. Dapat ang ibansag dito kay Congressman Zaldy Co, eh Boy Ligo muna eh, no? At di lang yan guys. Di pa tapos ang statement ni Senator Joe dito eh. Watch this.
Ang masaklap po, Ginoong Pangulo, sa kabila po ng track record na ito ni Mister Zaldy Co, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan. Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Wow, Mister President. Kailan sa kasaysayan ng bayan natin nangyari ang ganitong pagkakataon na isang big-time contractor ang hahawak sa kaban ng bayan? Only in the Philippines, Mister President.
Oh my God. Oo nga no. Ang dami-dami palang baho ng congressman na to. Tapos siya ang ginawang tagapagbantay ng kaban ng bayan ni Tambaloslos. Imagine that. Sa bagay, siguro nakitaan to ni Tambaloslos ng potensyal na kayang makapagnakaw ng bilyong-bilyon. Kaya siya ang inappoint, no?
Ngayon sabihin mo sa amin kung sino ang budol sa mga nalaman namin, Kong. Ha? Yan ang problema eh. Huwag kasi masyadong magmamalinis kung alam mo na ikaw mismo ay ubod naman pala ng baho at dungis. May pagganto-ganto ka pang statement about budol eh, no?
Tama.
Ano nga ulit yun?
Ah, una-una, again, pangbubudol na naman po yan. Napakalaking pambubudol. Akala nila ang taong bayan hindi hindi matalino. Matalino po. Ah,
Ikaw ba, boss, eh tinitira mo ang sarili mo? O nakaharap ka lamang sa salamin nang sinabi mo yan, kaya bumalik sa'yo ang mga statement mo. Sa bagay, mana-mana lang yan. Yung leader nga natin, budol-budol man eh. Kaya sigurado ako na nahawa na rin ang mga kaalyado niya sa gobyerno na panay buwaboy na budol na rin. At hindi ka lang budol na congressman, maligo ka muna. Balimbing ka pa. Gusto niyo ng ebidensya? Watch this.
Tigil ang ating pagtulong. Maraming salamat po, Pangulong Duterte, sa tuloy-tuloy na pagbabago.
Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol.
O, di ba? Epic na budol ka na, balimbing certified ka pa. Ew. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat, mga kabayans.